Dumating si Bary sa mansyon ni Aurora para makipagkita kay Sam at aaminin na niya na siya ang tumulong nito. Samantala ang itinuring ni Aurora na matalik na kaibigan ang siyang hihila sa kanya pababa. Sa kamalas-malasang palad, hindi naamoy ni Aurora ang motibo ni Bary sa kanya. Dahil napaniwala ni Bary itong si Aurora na siya'y kaibigan nito. Pero hindi rin niya nakuha ang gusto niyang marinig mula sa bibig ni Aurora ang pag-amin sa pagtsugi sa buhay ni Francis. Laging pinanindigan ni Aurora at siya'y nagmangmanga na wala siyang kinalaman umano sa ipiniratang ni Sam sa kanya. Lakas loob na tinanggihan ni Aurora ang tulong kunwari na ibibigay ni Bary sa kanya. Umalis si Bary sa mansyon ni Aurora na wala siyang napala pero malikot ang kanyang mata na hinanap itong si Samantha at sa inasahang pagkakataon nagkita nga ang dalawa. Parang namukhaan kaagad ni Sam itong si Bary kahit agad niya itong kinausap at sinabing parang si Bary umano ang nakita niya sa lamay ni Francis. Iginit naman ni Bary is ni Barbara na nagkamali umano itong si Sam at depensa niya paano umano niya magawang tulungan itong si Samantha gayong kaibigan naman umano niya itong si Aurora.
Pinagsabihan ni Barbara itong si Samantha na mag-ingat umano kay Aurora. Sa mga oras na yon, pinaalam na ni Ward kay George ang tungkol sa nangyari tungkol sa gas mask na iplinanta sa kanyang silid umano. Sinabi ni George na kailangan umanong malaman nito ni Sam at wala umanong dapat katakutan itong si Ward dahil kilala na umano nila kung sino ang nagplanta sa nasabing gas mask sa silid ni Ward at wala itong dapat katakutan dahil alam na ito ni Samantha. Sa mga oras na iyon ay hindi mapakali itong si Jericho. Gayong tinanggal na siya ni Royales sa investigasyon kahit si Sam din ang kanyang nilapitan. Sinabi ni Sam kay Jericho na may pagdududa umano siya na may tinatago itong si Barbara. Higit sa lahat, hindi umano siya nagkakamali na ito umano ang babaeng nakita niya sa lamay ni Francis. Duda niya na ito ang tumulong sa kanya. Maraming salamat sa panunood at huwag mong kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel.